Na. Grabe, ayan, tulong-tulong na talaga lahat ng mga kababayan natin, LGUs, lahat nagpadala na, ayan. Kasi kanina, eh dito, nag-collapse na. Nag-collapse na. Yung kaninang pinaglalagyan ng sandbagging, ayan. Makikita, nag-collapse na dyan, ayan. Nag-collapse na. Konti na lang, ayan, papasok ang tubig. So, ayan, oh, laki ng kinolapse, oh. Dito kanina kami nagsasandbagging. Pero nag-collapse. Wala. Ayun, grabe ang current ng tubig. So, grabe, serious matter talaga to. Dito, bibigay na rin to anytime. Yan, 24/7 ng tubig. So, yun. Talagang yan, yung mga ano natin, sama sa lahat. So, still, sandbagging pa rin tayo, sandbagging. Kailangan natin maano, dahil yung current ng tubig, napakalakas, grabe, sobra. Pag nabutas talaga yan, baha ang buong kabahayan dyan, baha, lahat. Yan oh, laki ng butas dyan oh. Laki ng butas yan. Grabe na, kumulaps na. And again, I'm your host, Earl "D Pearl", lagi lang masaya. Kaboom!